Hey guys, nagbalik ang inyong Inday Kalukarits Vlog. Matagal na akong hindi nagbi-video dahil gawa ng nag-training ako ng security, ng lady guard. Nag-training ako ng 1 month. Tapos, hindi ako natuloy dahil bigla akong nabuntis. Kaya yun, priority ko yung aking pagbubuntis. Tapos, ayun guys. Ayan, yung bahay namin, mga gamit namin. Ayan. Lilipat na naman kami ng tirahan. Maglilipat na naman kami dahil masyadong malaki para sa aming mag-asawa ito. Tapos, yun guys, tinatamad ako nung nakaraan dahil gawa nga ng buntis ako. Yun. Tsaka, kailangan namin lumipat ng tirahan dahil gawa ng may narinig ako dito na may umiiyak na babae. Di ko alam kung guni-guni ko lang dahil di ba buntis nga ako. Hindi ko alam kung guni-guni ko lang. Basta narinig ko talaga umiiyak sa taas. So, yun, may taas yung bahay namin. Ayun, ngayon lilipat na naman kami. Mahirap maglipat guys ng tirahan. Ang hirap yung titira ka na hindi permanent yung pagtira mo. Dahil gawa nga ng hindi ka taga rito, taga probinsya ka. Ayun. Samahan niyo ako guys na maglipat kami ng tirahan sa linggo. Panibagong pakikisama naman sa kapitbahay namin. Ayun. Kaya, ayun, binabalot ko na yung mga gamit namin. Wala na kaming gamit sa taas. Binaba ko na lahat. Ayan lang guys, yung mga gamit namin. Konti lang. Ayan. Yung mga siguro isang kargahan lang siguro ng tricycle ito.
Yun, guys. Kaya, para sa akin, ano, nakakatamad dahil gawa nga ng nabuntis po ako. Tapos, yun. Nakakatamad kumilos. Ang sarap laging matulog. Kaya, yun. Kaya, samahan niyo ako, guys, maglipat sa Linggo para makita yung bago naming tirahan. Dati, doon sa kabila, eh, yung tinirahan namin doon, bali binenta na. Iba na yung may-ari. Kaya umalis kami doon. Tapos, eh, dati ako nag-alaga ng ano doon, ng matanda, yung anak ng may-ari nung lupa na tinirahan namin dati. Eh, ngayon, naglipat din sila, yung matanda na nagre-rent ng apartment. Kasi ayaw yung tumira doon sa anak niya. Yung anak niya sobrang yaman, pero ayaw yung tumira doon. Gusto niya na magsulo. Yung tahimik yung paligid niya. Nakakamiss man dahil ilang taon ko rin naalagaan yung si nanay. Nung buntis pa ako, nung una kong ano, yung panganay namin na namatay. Buntis pa ako noon, inalagaan ko yung matanda. May ilang years din. Tapos nag-abroad ako, umuwi ako, pagbalik ko, ako pa rin yung nag-alaga sa matanda. Tapos yun, nakakamiss man, kaya lang wala akong magagawa kasi magkaiba na yung ano namin, tinitirahan. Yun. Kaya lang, simula magkahiwalay kami ni nanay, ayaw daw maligo, hinahanap niya ako. Kaya lang, nung lumipat na sila, hindi ko naman pwedeng mapuntahan dahil hindi ko alam yung address. Hiningi ko dun sa anak niya lalaki dahil syempre gusto ko man lang makita si nanay or mapaliguan ko man lang kahit papaano. Pero hindi daw nila alam yung address. Imposible, guys, eh, taga rito lang sila Angono, pero hindi nila alam yung address na nililipatan nila. Kaya wala akong magagawa kahit namimiss ko yung matanda. Wala. Ganun talaga. Tapos, yun. Kaya, nagdasal ko na lang na sana, ano, malusog yung pangatawan ni nanay. Na alagaan siya ng maayos ng anak niyang lalaki. Kasi ayaw yung magpaligo kasi lalaki yung mga anak niya na nag-alaga sa kanya. Kasi isa lang yung anak niyang babae, yung mayaman.
Kaya lang, nag-offer ako na kung naghanap pa sila uli ng mag-alaga kay nanay para ako na lang muna. Kahit ano, hangga't maliit pa yung tiyan ko, ako na lang yung mag-alaga muna kay nanay. Tapos yun, eh, wala, yung anak naman yung gusto mag-alaga, yung anak ni lalaki. Kaya hanggang doon na lang, wala akong magagawa sa desisyon nila. Kahit nakakamiss si nanay. Kaya sa linggo po, samahan niyo po akong maglipat ng gamit namin sa bago namin tinitirhan. Kahit maliit lang yun, pero tama na sa amin mag-asawa. Kaya samahan niyo ko, guys. Thank you for watching.